Daan muna kami ng Payless kasi may pinaka-importante kaming bibilhin.
Shop 4 Less pala. Ano ba yan? Ang dami kasi ditong bilihan na iba-ibang puro may less ang dulo. Merong costume less, merong dress for less.
Yun na nga, dahil magbe-beach nga kami tomorrow, syempre may kanya-kanyang nakatoka sa amin na dalhin maliban sa mga pagkain. At yung sa amin nga ay, hulaan nyo guys kung ano. <laughs> Ang sarap talaga mamili dito ng mga gamit sa kusina. Gaya nitong mga very colorful na measuring cups at measuring spoons. Pero dahil mayroon na nga ako niyan sa bahay, kaya wag na lang. Buti na lang naalala ko na kailangan pala namin bumili ng water bottle. Yung nilalagay sa ref na pinapalamig, kaya bumili na rin ako ng dalawa. Si Greg naman ginawa ng shield ang takip ng kaldero. Or kaserola pala ata yan. Parang feeling ko, ang bilis-bilis kumulo or maluto yung ilalaga mo dyan. Kasi made of aluminum siya eh. Anyways, kahit maganda siya, ay syempre, hindi pa rin ako bibili dahil hindi pa naman time ngayon na bumili ako niyan. At meron pa naman sa bahay.
Mom, picture me.
Ay, abaw. Are you lapo-lapo? <laughs> Or Magellan?
Kailangan ko pala ng maliit na garbage bin sa kwarto namin, kaya kumuha na rin ako dito ng isa. At white nga ang napili kong color. Si Walt naman ay napabili din ng dalawang pinggan. Si Greg naman ay kung ano-anong naisip na gawin sa mga lutuan. But wait, ang pinaka-purpose nga pala namin kung bakit kami pumunta dito ay para bumili ng nakatoka sa amin na dalhin para bukas. At ito nga oh, yung mga panandok. My God, muntik pang makalimutan.